Basta bulak daw ni sa trampoko. Kuhaan ako ni siya mga dahon-dahon para testingan ako kung motingog ba. Dili kay ni siya ingon dako, gamay kay ni siya nga mo'y mohimog tingog. So una, mo na siya i-remove. So mao na ni siya yung mahabilin. Diri nga part na diri ang Hey guys, good morning. Welcome back to my channel. So, karong buntaga, ang amo yung morning routine is mangguna. So, karon di sa ko mangguna, mag-video sa ko. Kauban sa akong nanay. Akong nanay nangguna, pero ako di. So, karon nahinumdum ko sa pagkabata. Magduwa-duwa. So, ako sa ipakita nyo. Kini siya, mutingog ni siya. Okay, tara na. Muha ko bulak sa trampoko. Dayon ako dayon siyang patingogon. Mo ni among life sa una sa bata pa ko. Murag elementary days. Pirmi jud mi manguha basta may daghang bulak sa trampoko. So, mo ni siya. Matod sa akong nanay, bulak daw ni sa trampoko. Kay bawo jud ko ang uban nga mga viewers may bulong sila kung sa trampoko, pero sa among sinultian, trampoko daw ni, bulak daw ni sa trampoko eh. Kuha na ko ha, manguha ko ha. Yan. Daghan kayo na. Nani ni siya magkapot sa hagunoy. Kini hagunoy. Mani hagunoy. Pambansang ilo. <laughs> Sa bukid. Mani siya. Mga ko up, up, ups. Ito na. Yan o. Kano na kukuha kay ako mga pagmangkon. Ako silang tudluan. Unsaon pagpatingog. Saan na kani patingogon? Grabe, usay man gani sa una mga ka ni. Daghan kay mga kaka. Grabe kahangin oh. Grabe hangin na sa mo. Nag sunrise na hapit. Hapit ng sunrise. So yun. Mostly man good every morning mangguna mi, mao ni routine sa muna ako sa akong nanay. So karon akong nanay mo'y nangguna. Ako wala. Kay Maghimo kog vlog kay nakahinumdom man ko sa elementary days ko ba, sa bata pa ko. Grabe kay ko manguha og ingon ani. Dayon amo patingogon, patas-anay pa dayon mi og tingog. Daghan na kay ko nakuha. Daghan na kay ko nakuha. Bulak sa trampoko nga mahimo siyang motingog siya, nga mahimo siyang murag it's like whistle ang tingog niya. Murag tingog sa langgam. So daghan na kayo ko nakuha. Karon ako na siya ikuha unsaon pagpatingog kaya. Ano siya. So, ayun. Naa man gud mi karon sa among baol, among kapayas. Ito'y dagko kay kapayas ubos ah. Among kapayas makabot ah. Gagmay pa. Ang nanay. Naguna akong nanay. Tanaw sa akong nanay no, naguna. So, ito na akong nakuha. Testingan ako ha kung unsaon ni siya pagpatingog. So kung usa ko ni siyang patingogon kung unsaon. So, kini nga part, mura siya kanang basta bulak daw ni sa trampoko. Kuhaan ako ni siyang mga dahon-dahon para testingan ako kung motingog ba. Dili kay ni siya ingon dako, gamay kay ni siya nga mo'y mohimog tingog. So una, mo na siya i-remove. So mao na ni siya yung mabilin. Diri nga part na diri ang tingog. So mo na sana siyang remove. I-remove na po na siya nga dahon. So ang mabilin nga part, so mao na siya nabilin nga part. Wala. Silaw na kayong adlaw, nisilang na yung adlaw. Mao ni siya nga part ang nabilin. So napagi ni siya part nga kuhaon diri nga may naka-stopper niya. So green og color. Kay kung di ni siya kuhaon, i-try nimo ni, kung imo ni siya i-try, di ni siya tingog. Bali imo siyang supsupon. Mostly mao jud ni duhaan namo sa una. So di gini siya motingog. So meaning hinayon nimo ni siya og kuha nga diri nga part kay Kuan siya kanang gamay kay siya, gamay kay ni siya nga part niya ang may naka-stopper. So meaning inikuha nimo ni siya ani sa green nga color nga may naka-stopper. Ani na nimo suyop inig suyop nimo, meaning murag naay hangin nga mo dalag patingog gani kay naa man siya gamay nga lungag adto siguro dito. Ibong kung anong gyud siyang motingog siya. So kini kuhaon nako ni siya nga part, inayo lang nako kay ngano kanang inayo lang nako kuha kay aron dili ma buak. So mo ni siya nga part ako ipakita niyo, lisod kini siya kuhaon. So di awa awa guys, di kay siya klaro, nag against the light ko tungod sa adlaw ni silang ni yung adlaw. So kini siya nga part gamay na nay part nga gamay mo na siya imong i-remove. I-remove ni siya dayon ini mag-remove ani niya. So nakuha na. So inig-remove ani, testingan din nako kung motingog. Tingog ba na siya. So natingog na siya. So karon nakoy nahabilin diri. Akong dad-on ni sa mga kung nako daghang mga pagumangkon. Ako na silang pasuwayon kung unsaon ni pagpatingog. Kay wala jud ko kabantay sa mga bata ron magduwa og dinani. Mostly ang giduwaan ron ay nagsige na jud sila og internet. Nakafocus na sa gadgets. Kami sa una wa jud mi gadgets gadgets. Kating paita naglisod kay mi, wa gyud mi kabalo unsay, pero di man gud nato makumpara sa unang henerasyon no kaysa karon. Mao na nga karon high-tech na. So sa una manual pa mi. Oh, mao ni siya. Ako ni siyang dadon sa mua. Mo ni kasagaran mao gini mong duwaan sa una. Natigpatas anay pa ni siya may tingog. Okay. Thank you for watching. Sa sunod na pod nga vlog. So, bye!